Hello, hello mga kalalabs! Ayan, nag-iinit ako ng water. Kasi nga, nakaupo ako sa makina ko, hindi ako makahinga. Lagyan ko to ng suka. Tansyahan lang, pati asin. Tinantya ko lang din ng asin. Isang dakot. Hindi ganun kalaking dakot. Mga kaganto ko lang. Oh. Baka mga isang kutsarita lang yun. Papakuluin ko yan para magpapasingaw ako sa aking ilong. Pangalawang araw ko na ngayong hindi naligo dahil nga may sinat. Hindi naman ganun kainit ang aking sinat. Kaya pa. Tapos, paus ako. Yung sipon ko parang tubig. Minsan paghiga ko, hindi ako makahinga. Barado ilong ko. Eh, kahit kasi may sinat ako, sige ko lang ligo araw-araw. Naalala ko sabi ng nanay ko noon, pagka nung mga bata kami, hanggang hindi nahihinog ang sipon ng bata, hindi pinaliligo. Kasi hindi daw nahihinog. Kaya naalala ko, hindi muna ako naligo ng 2 araw na ngayon. Tingnan ko bukas kung pwede na ako maligo. Mag-iinit akong tubig pampaligo. Para hindi naman ako maano ba, mabigla ba yung katawan sa lamig. Kaya malapit na siyang kumulo. Pagkulo niyan, itutuloy ko ang aking pagsuob. Tatakpan ko muna yan. Para kulong-kulo. Ayan, kumukulo na nga. Ang ano niyan, yan, pinakadaanan ng tubig. Doon ko pasisingawin. Tapos yan, malaking butas, tatakloban ko. Eh, yan na yung takore, kumulo na siya. Tapos, isasaklob ko na dito itong malinis na t-shirt. Yan, isasaklob ko yan, yung pinakalaylayan. Pinakalaylayan ng t-shirt. Tapos, yung pinaka suotan ng ulo, doon ko ipapasok ang mukha ko. Yan. Yan, di ba? Yung liig. Pinakaliig ng t-shirt. Pinakaliig yan ng t-shirt. Diyan ko isusuot ang aking mukha. Tapos, ito, bubuksan ko yan. Sobra naman mainit yan. Kaya siyempre, dadahan-dahanin. Ingay ng aso, no? Hindi ko alam kung kita dito kasi ang camera ko hindi kasi mapindot para humarap sa akin eh. Wala pa tayong high-tech na telepono. Dito ko isusuot ang mukha ko ganyan, no. Alisin ko salamin ko kasi maiinitan yan. Dito ko ipapasok ang aking ulo.
Ang init. Hindi ko kaya ang init. Ang init, napapaso ako. Kahapon, maghapon lang ako natulog. Kasi mabigat ang katawan ko. Ayan, hanggang dyan na lang po. Yan ang turo sa akin ng pinsan ko. Dito pa dadaanin yung mukha nung nauso yung COVID noon. Ganyan sila magsuob. Ayan, bye-bye po. Thanks for watching. Tutuloy ko yung aking pagsuob. Sobrang init, di ko kaya. Ilagyan ko yung asin tsaka suka. Bye!